Marami nang nagreklamo tungkol sa biglaang pagdami ng Chinese national sa Multinational Village Parañaque noon pang twenty twenty. Ngunit ngayon lang June four, twenty twenty-four, nagkaroon ng aksyon tungkol dito matapos dumulog sa opisina ni Senator Idol Raffy Tulfo ang homeowners ng Multinational Village.
You don't feel peaceful at all. A house na dapat eh, single family lang ang nakatira, you would have sometimes at minimum forty. And then yung iba nga, two hundred, one hundred plus in one single house. We don't know who our neighbors are anymore.
Sunod-sunod ang mga natatanggap na reklamo ni Senador Idol Raffy Tulfo mula sa mga homeowners ng Multinational Village sa Parañaque City tungkol sa pagsakop na ng mga Chinese national sa kanilang lugar. Nagmistulang Chinese territory na raw ang kanilang subdivision. Ang malupit, sa isang nirerentahan nilang bahay halimbawa, nagsisiksikan daw ang hanggang sa tatlumpung Chinese nationals na naninirahan doon. Noon pa mang taong dalawang libo't dalawampu ay may mga balita na tungkol dito. Yung iba nga dalawandaan na katao ang nakatira sa isang unit ng bahay. Marami rin sa mga homeowners ang natatakot at nagtataka kung mga miyembro ba raw sila ng Chinese military dahil sa kanilang asta at anyo, ang gupit ay military haircut at pare-pareho ang kanilang suot na athletic attire tuwing nagja-jogging. Sa gabi, gising daw ang mga ito ng magdamagan. May duda rin ang mga residente na maaaring may mga pogo nang nag-ooperate sa loob ng kanilang village.
Ipinarating na raw nila sa presidente ng kanilang homeowners ang kanilang pangamba pero dinedma lang daw sila nito. Kaya agad namang tinawagan ng Raffy Tulfo in Action ng Presidential Anti-Organized Crime Task Force, National Bureau of Investigation at ang Bureau of Immigration para imbestigahan kung ano ang mga status at ginagawa ng mga Chinese nationals na ito sa Multinational Village. Nangako naman ang nasabing mga ahensya na agad nilang aaksyonan ang sumbong.
Dinampot ng mahigit isandaang Chinese sa magkahiwalay na raid sa Parañaque at Pampanga.
Mayroon pang dayuhang nakaranas umano ng torture at pambubugaw.
Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Pinasok ng mga ahente ng Bureau of Immigration, B I, ang Multinational Village sa Parañaque sa kahilingan ng Raffy Tulfo in Action, R T I A, para imbestigahan ang umano'y naglipanang mga Chinese nationals doon na kaduda-duda ang mga status. Matatandaan na noong June two, Linggo, sunod-sunod na reklamo ang natanggap ni Senador Idol Raffy Tulfo mula sa mga residente ng Multinational Village hinggil sa pagsakop na raw ng mga Chinese nationals sa kanilang lugar kaya hiniling nilang paimbestigahan. Noong araw ding iyon, tinawagan ni Senador Idol ang Bureau of Immigration, Presidential Anti-Organized Crime Task Force, P A O C T F, at National Bureau of Investigation, N B I, para ibato ang reklamo. At Lunes, June three, agad naglatag ng plano ang B I kung papaano pasukin ang nasabing exclusive village. Kahapon, June four, isinagawa na ng B I ang operation kung saan umabot sa tatlumpu't pito na Chinese nationals ang kanilang nasita sa mga business establishments na walang maipakitang mga kaukulang papeles kaya lahat sila ay dinala sa immigration headquarters para maimbestigahan. Ang P A O C T F at N B I naman ay hinihintay pa rin ng R T I A ang magiging akasan. Nakapag-file na ng Senate Resolution number one thousand forty-three in aid of legislation si Senator Idol para imbestigahan ang problema ng pagdagsaan ng mga Chinese sa Multinational Village.
Tatlumpu't pitong Chinese na ilegal umanong nagtatrabaho sa loob ng Multinational Village sa Parañaque ang dinakip kahapon sa sinagawang raid ng mga tauhan ng Bureau of Immigration. Wala raw maipakitang kaukulang papeles sa mga Chinese sa mga negosyong itinayo nila roon. Idiniretso sila sa jail facility ng immigration sa Taguig. Ayon sa mga tauhan ng Barangay Moonwalk na nakakasakop sa Multinational Village, kahit sila nasorpresa sa biglaang raid.
Hindi sila nakipag-coordinate sa amin. But again, we consider that uh, the need arises in the national level. So, uh, should I say okay naman kahit hindi sila nakipag-coordinate sa amin.
Aminado rin ng mga taga-barangay na wala silang datos kung gaano karaming Chinese ang nasa Multinational Village. Kahit daw kasi sila hindi basta makapasok sa village dahil bantay sarado umano ito ng tila private army na Homeowners Association. Wala pa namang pahayag dito ang asosasyon. twenty seventeen pa raw na magsimulang pumasok at tumira doon ang mga Chinese.
Pawang mga Chinese din ang inaresto sa ni-raid na Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Susuyurin ng mga tauhan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C C ang nasa sampung ektaryang Pogo Hub. Doon umano nagsasagawa ng mga iligal na aktibidad ang mga dayuhan gaya ng human at sex trafficking at torture. Triple raw ang laki nito kumpara sa naunang ni-raid na Pogo Hub sa Bamban, Tarlac. Sa kabuuan, isandaan at limampu't walong foreigner ang nasagip ng salakayin ang Lucky South ninety-nine compound. Isandaan at dalawamput anim sa mga yan ay pawang mga Chinese, habang ang iba ay Vietnamese, Malaysian, Burmese at Korean. Bukod sa mga dayuhan, may nasagip din tatlumput anim na mga Pilipino. Kwento ng isa sa mga foreigner, kinidnap siya noong Abril. Magbabakasyon lang daw sana siya sa Boracay, pero paglapag daw niya sa N A I A, nawala ang kanyang wallet. Isang kapwa Chinese umano ang nag-alok ng tulong pero bigla na lang daw siyang dinala sa Pampanga at ikinulong na mahigit isang buwan. Wala umanong makalabas mula sa compound. Nagkasa na ng operasyon ng P A O C C na makatanggap sila ng mga torture video. Isa raw sa mga dayuhang nasa video ang namatay at agad pinakremate. Bukod dyan, meron din daw video ng mga babaeng pinasasayaw ng nakahubad para ibugaw. Giit ng abogado na may-ari ng lupa, hindi nila alam na may nangyayaring pogo operation sa lugar. Matagal na rin daw nilang pinapalayas doon ang kumpanya dahil hindi raw ito sumusunod sa kontrata.
Isa sa hindi nila na-comply yung pagbabayad. Ah, ka- katunayan, nag-file po kami ng violation ng B P twenty-two. Ah, pending po siya ngayon sa Angeles City.
Iniimbestigahan na yan ng P A O C C. Aalamin din kung may pananagutan dito ang lokal na pamahalaan.
We'll have to check on the uh, involvement of the L G U kung meron mang kapabayaan o wala. They are the first eyes and ears of the government. Sila pang unang mata at tenga ng gobyerno. So kung may mga nangyayaring ganito sa kanilang mga bakuran, aba, uh, it's up to the D I L G to investigate them.